Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta? Bonjour Laguna! At heto na nga, maaga akong gumising kasi sabi ko malamig. Pagkatingin ko naman dito ay umuulan pala ng nyebe. At sabi ng balita ay signal number one daw dito sa Laguna, kaya pala ang lakas ng ulan ng nyebe. Magdamag pa naman na umuulan ng nyebe dito sa Laguna, kaya pala. At kita nyo naman ang kalangitan ay makulimlim talaga at umuulan talaga ng nyebe. At sinilip ko lang naman yung farm kasi baka mamaya mababalutan sila ng nyebe, kawawa naman sila. Katapos kong mabisita ang farm ay isinuot ko na yung malakasang boots ko na bigay ng amo ko para ako'y lumabas at titignan ko naman yung Black Sea kung umapaw na. At ayan nga, naapaw na naman ang Black Sea. Tignan nyo naman, nung nakaraan yellow sea yan. Pero ngayon tignan nyo, black na naman kasi umuulan nga ng nyebe. At nagpatuloy nga ako sa paglalakad. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako pupunta nito. Pero ang alam ko, pupunta ako para tignan lang yung Black Sea. Pero ayan, naglakad-lakad muna ako kasi nag-iisip ako kung anong magandang or masarap na ulam ngayong tag-ulan ng nyebe. At meron pa nga ako ditong nadaanan na bulaklak yata to ng kalachuchi. Masarap yan para sa dinengdeng ba. At dito nga ako napadpad sa bilihan. Tignan nyo, bibili yata ako ng mauulam dito. Pero hindi ko alam kung anong bibilhin ko dito na ulam. Pero nung natanaw ko, meron akong nakita ditong pinapaitan.
Kuya, may pang pinapaitan ka?
Ah, ilan?
Magkano isang kilo?
three hundred, oh?
Ano lang, kalahati.
At dito nga talaga ako napadpad at tinanong ko nga kung magkano yung isang kilo, three hundred daw. Sobrang mahal naman kaya kalahati lang ang binili ko. At pagkabili ko nga, ay dali-dali na rin akong umuwi. Kasi nga baka mamaya, sabi ko nga sa inyo, nagbabardagulan na yung aking mga alagang dinosaur. Pero sana hindi naman kasi wala silang kasama doon at tulog pa ang kanilang Kuya Piono. At ayan na nga, naglalakad na ako pa uwi. At pagkarating ko naman sa bahay, ay naisipan kong magpalambot ng tubig kasi masarap humigop ng malambot na tubig ngayong tagulan ng nyebe. Try ko nga kung papaano ang magpalambot ng tubig dito at sana hindi masunog. At habang nagpapalambot naman ako ay maglilinis na ako.
All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before.
At tignan nyo naman, habang naglilinis ako dyan, nagpapa-music kami. Ako lang ba yung ganito na mas maganda magtrabaho kapag may naririnig na music, lalo kung ito ay worship song? At tignan nyo, nakakatanggal ng pagod ang mga dinosaur kasi nga niyayakap pa nila ako kasi alam nila na pagod na ako sa paglilinis. At ayan nga, sobrang sweet nila, diba? So hanggang dito na lang. Mercy!